Hi guys, nandito ako sa ano, nag-exercise. <laughs> Ito yung gagamitin ko, guys. Yan. Daming equipment dito, guys, pang exercise. Oh. Pero ito ang gagamitin ko, guys. Oh. Ayan, oh. Yan ang gagamitin ko. Ayan, wait lang. Ang ganda niya, guys. Oh. Diba? <laughs> Yan. Libre lang dito ang ano, mga equipment pang exercise, guys. Kaya, ayan na nga. Hindi ako nahihirapan na mag-isip ng bibili ng pang equipment para sa exercise kasi punta ka lang dito sa park. Libre na exercise mo sa mga equipment. Ayan. Ganda ng lugar namin, ano guys. Alam nyo guys, malungkot ako. <laughs> Hindi ako nakatulog kagabi. Naisip ko si Arthur. Naisip ko si Arthur, saka si Anna, yung bunso kong kapatid. As in, hindi ako nakatulog kagabi. Ewan ko. Kasi yung pinakamamahal kong, dalawa pa naman yung pinakamamahal kong nawala sa buhay ko. Grabe. Ang hirap basta kalimutan. <laughs> Iyakan pa naman ako. Kaya tuloy, ngayong, ewan, nagiging iyakin talaga ako. Kasi sumasakit yung dibdib ko lagi pag ako'y nag-iiyak. Kaya ang ginawa ko, lumabas na ako mag-exercise. Sabi ko para gumaan-gaan yung pakiramdam ko, guys. Totoo lang. Oo. Ganun gawin nyo, guys. Pag ano, eh, ilabas nyo. Sa halip na isigaw ko yung nararamdaman ko <laughs> sakit, eh, daanin ko na lang sa exercise. Agoy. Ang hirap. <laughs> Ang hirap maiwan ng mahal sa buhay, no? Sakit. Ay, naglalabas lang ako ng sama ng loob. Totoo, guys. Grabe. Grabe sakit ng nararamdaman ko ngayon.
<laughs> Kung alam mo lang, pagang-paga yung mata ko. Agay. <laughs> Ay, naku guys. Hirap makamove on. Ito pa guys. Oh. Ang ganda nito guys. Yung equipment na to. Ang ganda niya. Alam niyo kung anong oras na? <laughs> Tanghali ngayon guys. Dahil wala akong live, kaya ayan. Wala akong live mamaya. Kasi si Kaberto lang magla-live, kaya naisip ko ay mag-exercise. Malamig na dito sa Taiwan guys. Oo, malamig na. Pero hindi pa naman masyado. Kaya hindi pa ako masyadong balot na balot. Pag nakita nyo guys, pag ano, pag nagdoble-doble na yung damit ko, ayan, malamig na malamig na talaga dito sa Taiwan. <laughs> Mamaya ako mag-exercise. Tapusin ko lang yung aking video. Kasi mahirap mag-video na naka-exercise. Mag-video lang muna ako. Ito guys yung ginamit ko pag-exercise. So, ayan. Ang ganda, no? Tapos, ayan. Ang daming mga equipment pang exercise dito, di ba? Dito ako sa bundok. Ayan guys, oh, nandito kami sa bundok. Ayan, makikita mo, nandiyan kami sa bundok. Bundok kasi yung lugar namin. Pero, ayan pa yung pa-exercise. Oh. Minsan doon ako sa dulo na yun nag-exercise. Meron ding mga equipment doon pang exercise sa dulo na yun guys. Ayan. Masarap palang pumunta dito katanghalian kasi nag-iisa ako. <laughs> Kung mamaya-maya, ang dami-daming tao na dito guys. Ayan, maganda palang mag-video pagkatanghalian.
Mamaya ako magbabalik ako pag mag-exercise na. Tapusin ko lang yung 10 minutes. Ay, oo, 10 minutes kong pagbibideo. Ayan, maganda din yan guys. O, para sa mga kamay naman yan sa baraso. Para hindi ka magkaroon ng muscle. Ayan, o yan ang pang-exercise para sa baraso. Hindi ka magkakamuscle sa baraso mo. Tapos ito yung pag parang magda-drive ka. O, ayan. O, di ba? Parang basta muscle din yan guys. Maganda yan sa muscle. Didiretso muna ako sa ano guys. Doon sa supermarket. Ganda no? Ay, may airplane guys. Kita ba? Ay, hindi kita. Hindi kita. Masyadong malayo. Ay, ang ganda naman. May mga ibon. Ganito ako guys pag nai-stress. Oo, stress na stress ako ngayong araw na. Eh, kagabi pa, hindi talaga makatulog kagabi. Grabe. Ipanood ko na lang ng magandang views. Para maganda. Laki ng puno. Uy, may tutubi. <laughs> Lahat na lang nakita ko. Ang daming ano guys, oh. Yan mga ibon, oh. Namimingwit ng isda. Alam niyo guys, ang linis-linis ng ilog talaga dito. Punta kayo dito guys, manghuli kayo ng isda. Sobrang daming isda talaga dito guys. Yan ang kinakain lang ng mga ibon dito, mga isda lang talaga guys. Ang ganda ng mga ano.
Ayan guys, daming isda talaga dito guys. Naku, kung nandito lang kayo guys, hindi kayo maubusan ng isda. Ang daming isda talaga. Kung alam mo lang. Grabe, ang daming isda, oh. Tingnan nyo naman guys kung gaano kadami ang isda, oh. Grabe, ang daming isda, oh, ayan. Kung nandito lang kayo guys sa Taiwan, ako, hindi kayo maubusan ng isda. Sobrang dami talaga, as in daming dami. Kakatuwa, no? Ako. Nagtingin-tingin lang ako ng magandang mga views. Uwi na ako guys. Medyo naibsan na yung aking medyo stress. <laughs> Ganyan, ganyan ako pag na-stress guys. Nagagala-gala. At least mabawasan yung stress ko, diba? So, uwi na ako.